Susunod na.
Kay saya ng araw na inilagi sa eskwela, pagsulat, pagbasa, aming natutuhan na. Pagbigkas, pagbaybay, natutuhan ko na. Kay Jesus na mahal, awit ay inialay. Aming nanay at tatay, sa inyo ay salamat sa aming pag-aaral. Dunong aming nakamtan sa mahal na guro, kami ay paalam na. Sa diplomang taglay, kami ay nagpupugay.
Huling-huli ka. Kawat ka ng